Ayan. Foundation tayo. Kahit umuulan at wala tayong pupuntahan, kailangan pag nasa bahay tayo ay maganda pa din. Ayan. Diba? Ayan. So tayo mga babae, kailangan lagi tayong maganda kahit nasa bahay lang tayo. Pero may mga days talaga guys na mukha din tayong katulong sa dami ng ating ginagawa, di ba? Pero okay lang yun as long as na busy tayo sa loob ng bahay, di ba? Ayan. Hmm. Ito yung gamit ko na foundation. It's beautiful talaga. Ayan. Ever since guys, eto na yung love ko na. Pero ano, papalitan ko yung ano shade nito kasi may masyadong, kasi ito yung natural na binibili ko, yung, yung shade. Kaso nga lang, parang ngayon is nag-super, super uh, light. Ang tawag natin dito, masyado siyang maputi sa akin. So, papalitan ko ng kulay. Okay, that's it for today.